Hi mga ma'am! Welcome back again to our channel, Mom Jane and Peter Vlog. Yan, so ngayon mga ma'am, yan, bago tayo mag-vlog ay nais ko munang pasalamatan yung aking mga subscribers, yung mga nanonood ng aking pong mga vlog. Yan, so yung mga nanonood po ng aking pong mga videos, yan, sina Maricel, sila Kyle, sila Ivy, Edmond, at sila Hazel, sila Lacos, yan, at aking mga mabubuting mga kaibigan, lahat ng mga nanonood na nalalaman ko naman yun kung sino sila. Yan, so thank you po sa inyo sa panonood nyo ng aking pong mga vlogs. Yan, so thank you po kay Kuya Jonathan, sa lahat po. Yan, kung yung mga hindi ko nabanggit, yan, basta thank you po sa inyo. Yan, thank you po, maraming maraming salamat po talaga sa panonood nyo ng aking mga vlogs. Yan, so, yan. Ngayon guys, ngayon mga ma'am, ang gagawin natin ay ito. Yan, so nakikita nyo ito guys. Nakikita nyo ito mga ma'am. Nakikita nyo ba ito mga ma'am? Yan, opo. Yan. Ito po ay saging. Yan. Saging or banana, any kind of banana po. Basta saging ang dapat natin kainin. Yan. So kakain po tayo. Dapat pala hindi tayo mawawala ng saging sa bahay natin. Yan. Lagi tayo may saging. Yan. Kung nagsasawa man tayo, kinabukasan kumain tayo. Yan. So, may nalaman kasi ako na isang bagay guys, or dalawang bagay na talaga namang napakabisa ng saging na ito. Yan, so napakabisa ng lahat ng klase ng saging. So ngayon ko lang si-share sa inyo kasi yung isa nalaman ko lang siya mga 3 years ago. Yan, or 2 years ago. Pero yung isang nalaman ko, simula pa noong baby yung anak ko. Yan, nalaman ko na ito. Kaya naman, gusto kong i-share sa inyo, mga ma'am. Gusto kong i-share sa inyo yung dalawang bagay na to na nalaman ko. Yan. Yun na nga guys, ang benepisyo ng saging sa ating katawan ay marami po siyang vitamins. Yan. May B8 din po siya guys, at may fiber, magnesium, potassium, vitamin C, and manganese. Yan. So yun po yung binibigay ng saging sa atin, di ba? Yun yung alam natin, di ba? Yun yung mga nalaman natin. Pero kung may iba pa kayong alam tungkol sa saging, yung nakapagbibigay ng benefit sa ating katawan, yan. So, basta ako, itong dalawa na to, nalaman ko lang to. Yan. So, dagdag kaalaman ko ito.
Yan. Okay, so kilala ito na good source ito ng fiber, eh, di ba? Antioxidants, di ba? Antioxidants itong saging na to, itong banana na to. Yan. So ito na guys, sasabihin ko na sa inyo kung ano yung is nalaman ko sa saging. Yan. So hindi ko yan siya nalaman dati. 3 years ago lang or 2 years ago, tsaka ko lang nalaman na mayroon pa pala. Yan, mayroon pa pala. Yan, so yun yun. Ito palang saging na to, kailangan pala ay lagi kang mayroon sa bahay nitong saging na to. Kasi pala, ito, di ba, alam mo naman tayo mga babae, magagalitin tayo. Yan, lalo na kapag dumarating na yung buwan ng dalaw natin, di ba? So nagagalit tayo sa mga kasama natin sa bahay, lalong-lalo na sa asawa natin, di ba? So kumain lang pala tayo guys ng saging araw-araw para mawala yung initin ng ulo natin. Yan, so mawawala yung pagkamainitin ng ulo natin kapag nakakain na tayo ng isang saging, isang perasong saging guys. Yan. So isang perasong saging, mawawala na yun. Yan. So, oo, subok ko yun guys. Yan. So, i-try nyo rin po ito guys. Try nyo rin kumain ng isang perasong saging. Yan. So, araw-araw. Yan. So, kahit hindi man araw-araw, kinabukasan kain ka lang. Ayan. So, yun pala. Yun, tama nga naman. At isa pa guys, isa pa yung nalaman ko dito sa saging na to. Noong baby pala yung anak ko, may nagsabi sa akin, ganito ang gawin mo sa anak mo para lumaki siya bago siya mag-aral, ay pakainin mo siya ng saging at para makapagbasa siya kaagad, mabilis niyang maintindihan yung mga words, di ba? Yung mga letter na, mabilis niya maintindihan yung mga words, yung mga salita. Yan, halimbawa, yung simpleng pagbasa na lang ng duck, dog, yan, yung mga ganyan, bag, yan. So, 3 years old pa lang, mababasa na yan. 3 years old pa lang, to 4 years old, mababasa niya na yon. Yan. So, sabi niya, ang gawin ko raw, sabi sa akin, ang gawin ko raw, pag bago siya pumasok, yung umpisang pasok niya sa school, nursery man yan, or kinder man yan, ang gagawin ko raw ay maggugupit ako sa libro ng letter A na malaki, yung A as in apple, yan, yung big letter, wag naman yung kasing laki, yung A lang na big letter lang, yung maliit lang na papel, yan. And then, itutusok ko raw dito sa dulo, yan. For example, dito, yan, binuksan ko na.
At pag binuksan ko na ito, yan, itutusok ko raw dito sa dulo yung papel. Yan, di ba? Kuha ka ng matulis na bagay para pumasok yung papel na maliit na maliit lang. Yan. At bago kayo pumasok, or kahit na yun na yung almusal niya, pakain mo muna sa kanya, pakagat mo sa kanya. Yan. Yung saging na yan. Pakagat mo sa kanya yung saging na yan. At makakain niya yung A, yung letter A na malaki na yan. At yun, mabilis siya. Oo, tama nga naman, guys. Tama, totoo. Totoo talaga yun, guys, na mabilis niya nga. 3 years old pa lang siya, mabilis niyang nabasa yung mga salita. Yan, yung math, yung map. Yan, mabilis siya makapagbasa, totoo. 3 years old pa lang siya, mabilis na siya, nakapagbasa na siya kaagad. Hanggang sa naging 4 years old siya. So yun, ranas ko siya, guys. Totoo yun. Yan. Pero syempre, kailangan nyo pa rin gabayan yung inyong mga anak. Turuan nyo pa rin. Yan, turuan nyo pa rin siya sa bahay habang maliit pa siya. Yan. Kasi pagka umabot na siya, dumating na siya ng grade 5, grade 6, hindi na kayo mahirapan. Hindi nyo na siya tuturuan kasi nagabayan nyo na siya mula kinder, di ba? Nagabayan nyo na siya. Yan. So, gawin nyo, guys, yan. Gayahin nyo ako sa mga bago pa lang mag-asawa dyan, sa mga nagbubuntis dyan. Yun po yung gayahin nyo bago nyo paaralin yung inyong mga anak kasi ranas ko siya, guys. Yan, subok ko siya, guys. So, yan. So, thank you. Thank you sa nagturo sa akin. Totoo. Totoo yun. Kaya nga yung mga anak niya rin, matatalino rin yung mga anak niya talaga eh. Yan. Yan. So, yung anak ko, yung mga anak ko, matalino talaga din. Yan. Kasi nagabayan ko rin sila. Yan. So, thank you mga ma'am. Thank you mga ma'am. At sana may natutunan kayo kahit na konti lang. Yan. Kahit konti lang sa aking nasabi sa inyo. Yan. Maaring alam nyo na rin ito or maaring ako lang nakakaalam. Yan. At least na-review natin yung ating kaalaman at nasama-sama natin yung ating mga kaalaman, di ba? Yan. At least hindi natin nalilimutan kasi pag may isang bagay, pag may nagpaliwanag uli, marirecap uli natin, di ba? Di ba? Mababalik uli sa isip natin, ay, oo nga, no. Ganun talaga, no. Oo nga, no, pala, oo. Di ba? Na naibabalik natin uli yung kung ano man yung nalaman natin na nakalimutan na natin dati. Yan. So, thank you mga ma'am. Thank you for watching. God bless. Don't forget to subscribe, like, and share.